Sandamakmak na basura at putik ang naiwan sa ilang bahagi ng Marikina matapos ang paghupa ng baha. Hindi rin makauwi ang maraming residente sa tindi ng pinsala sa kanilang mga bahay. Live mula sa Marikina, nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña. Gerard, gaano katindi ang pinsala sa mga bahay dyan?
Wala nang baha pero grabe naman ang pinsalang iniwan ng Bagyong Carina dito sa Marikina. Hanggang ngayon din ay daan-daan pang mga pamilya ang nasa mga evacuation center pa rin.
Mababa na ang level ng tubig sa Marikina River dahil tumigil na rin ang malalakas na ulan. Nadaraanan na rin ang mga kalsada. Pero ang problema naman ang sandamakmak na putik at basura sa mga kalsada sa Marikina City. Ang MMDA tumulong na sa paglilinis sa Barangay Tumana kung saan lampas tao ang baha kahapon. Kanya-kanyang linis ang mga residente sa mga binaha nilang bahay.
Mas okay dito sa amin kasi putik lang at saka water. Sa ibang area may mga basura.
Ayon sa lokal na pamahalaan ng Marikina, mahigit 30,000 individual o halos 6,000 pamilya ang kinailangan ilikas sa 38 evacuation centers. Tinatayang nasa 50 hanggang 60 million pesos ang halaga ng mga ari-arian at kabuhayang napinsala ng bagyo sa Marikina.
Maaring hindi mataas ang pagbahang naganap o malalim, pero yung lawak ng naapektuhan ay malaki at malawak.
Maraming residente rin ang tinitiis ang sikip sa evacuation center dahil sira ang uuwian nilang bahay.
Wala kami uuwian kasi lubog talaga. Binaha na talaga, tsaka lubog na talaga. Ngayon, magputol na yung sandigan ng bahay. Wala na, hindi na rin makakaakyat. Eh, dalawa pa senior namin, dalawang batang estudyante.
Sa maputik, tapos sira pa yung dingding. Aayusin na lang po namin, tatagpi-tagpiin po namin para lang makabalik po kami ng tirahan po namin. Okay lang po yun, basta mahalaga wala pong nangyari po sa amin.
Ligtas naman ang 8 rescuers at ang 6 na sinaklolohan nila kahapon matapos tumaob ang kanilang rubber boat. Kahit madilim na, hinanap pa rin ng mga LGU personnel ang mga rescuer na nagkahiwa-hiwalay sa binahang kalye sa may Santo Niño at Malanday. Kumapit na lang daw sila sa mga puno at poste para hindi sila maanod sa mismong Marikina River.
Nahirapan po kami kasi biglang lumakas nga po yung current ng tubig dahil pababa na po yung tubig. Ay bumangga kami sa poste. Then eventually, pumasok na yung tubig, then tumaob na kami.
Bukod dyan, nirescue rin ang 2 taong gulang na batang nahirapang huminga. Mayroon siyang congenital heart disease. Nagkataon pang walang kuryente, kaya hindi mapaandar ang ventilator. Sa ngayon, ligtas na siya at nagpapagaling na sa ospital.
Julius, dito sa Malanday Elementary School ay umabot ng 4,000 Ang bilang ng mga individual na nalalagi dito o mahigit 800 pamilya. Kanina may nakita tayong mga umuwi na, pero sabi ng mga opisyal dito ay nanatili pa rin marami ang nandito dahil nga sa nagkasira-sira ang kanilang mga ari-arian. Julius.
Maraming salamat, Gerard de la Peña. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.